Hello mga ka-super kasari! Excited ako i-share to sa inyo kasi mayroon dumating sa ating parcel again and again. So ito, <laughs> pa-level up natin ang ating mga pampasko sa ating mga tumers. Yes, yes, yes! Let's go! Well, well, well. So ano ito? So ito, mayroon ako na-check out online. Ito. Ito muna. Ito ay trending ngayon. Pinaka bagong pakulo, no? Hindi siya typical na mamimigay ka na lang ng twenty pesos. So, gawin natin with a twist, di ba? Scratch, scratch pag may time, di ba? Para naman may excitement. Aha, aha. So, dito may na-check out ako. Ito nakalagay, Merry Christmas. O, Merry Christmas. Tapos dito, blank siya, pwede mo lagyan. Halimbawa, may namamasko. Okay, scratch your pamasko. Mga ganon. So, lalagyan natin dito, twenty pesos, ten pesos. O, di ba? May excite, may exciting ano part, di ba? Tapos, ito yung siya. Ito yung, ito dahil is rectangle, ito, tatakpan mo. Tatakpan mo to dito. Halimbawa, fifty, lalagyan mo, or one hundred, one thousand, why not, chocolate. So, lalagyan mo to ng ganyan cover. Then, scratch, scratch na mga bata. Marami akong mga, ito pa, mayroon pa yan. At syempre, hindi lang money. Kasi, every Pasko, mayroon akong ginagawa ko before. Nagro-roll ako ng papel, lalagyan ko ng sulat, halimbawa kape, ganyan, tapos bubunot-bunot sila. So ngayon, iba naman. <laughs> Mas pinasosyal, mas pina-level up. Scratch, scratch, di ba? Scratch your pamasko. Hindi, dati kasi, bunot your pamasko, ganon. So, ito naman, lalagyan natin. Tapos, papabunot natin sa kanila, ganyan, sa mga namamasko, o diba? Tapos, ito pa, there's more. Meron naman tayo na isa pang na-check out na isa pang design. Ang nakalagay dito, scratch your pamasko. Dito naman, may nakalagay na, ito ten pieces to, one pack. May nakalagay, better luck next time. <laughs> Ano nakalagay. Tapos, ito naman, blanco. Siyempre, lalagyan natin dito kung ano yung ilalagay natin. Halimbawa, one sack of rice. Di ba? Why not? <laughs> Pasabog si madam. Oo. Kasi ang iba nalungkot na dahil wala daw ako pa-raffle. Ano na madam? Bakit? Sabi, mag-antay lang kayo. Baka bigla dyan. Hindi pa naman tapos ang Pasko. O, di ba? So, ito na nga ang naisip kong bright idea. As in, nag-come out lang. Come in, come out <laughs> sa mind ko, no, na sabi ko, ay, ito na lang gagawin ko. Scratch and win. O, di ba? Aha, aha. So, lalagyan ito, mayroon akong blank kasi nga lalagyan natin ng One sack of rice, grocery package, susulat lang natin dyan at tatakpan nito. Then, i-scratch nila. Aha, aha. Tapos, syempre, may twenty din, may fifty, may one hundred. So, ito kasi may nakalagay na, oh. Yung may mga nakalagay na. So, tatakpan mo na lang. Ito nga blank. At ito ay may better luck next time. Okay, okay. So, abangan nyo na lang yun yung ating mechanics kung paano sila makakasali sa ating scratch and win. O, di ba? Malay mo, ikaw na, ikaw na, sila na ang maka-scratch ng one sack of rice or one thousand pesos or grocery package. Aha, aha. O, di ba? Or house and lot. O, wala tayo noon. <laughs> Oo, wala muna tayong pa-cellphone ngayon. More on, ano lang tayo, grocery package, mga ganon. At, di ba, ang astig, astig. Tapos, yung iba naman, sa mga namamasko, mga inaanak, okay, pili ka, scratch, scratch, <laughs> ganyan. O, di magugulat sila, ninang, ninang, one thousand, o, di ba, bongga. Pero hanggang two hundred lang tayo sa ating mga inaanak dahil wala tayong budget. Okay, so dinamihan ko na ito, di ba, para lalagay natin. Ito, inibang design ko para naman, di ba, ah, candy, meron naman <laughs> sardines, so, di ba? So, ano natin, lalagay natin yan. And then, ipapaano natin sa kanila. O, ganon. Okay. Scratch and win. O, dito lang sa Rosejam Mini Mart. O, so, abangan nyo na lang yung ating mechanics kung paano sila makakasali sa Scratch and Win ng Rosejam Mini Mart. So, wala man tayong pa-raffle kasi mas nahasilan kasi ako sa raffle every two hundred, magsusulat sila, ang dami-dami na nilang ano, minsan nadi-disappoint sila kasi ang dami-dami na daw nila sulat tapos hindi pa sila <laughs> nanalo. At ang nanalo lang yung isang pirasong nag, nag-drop ng kanilang <laughs> raffle coupon, eh yun pa nanalo. So ito naman, o, di ba? O, scratch and win. Ang saya-saya, no? Ako nga na-excite din ako. So, abangan nyo na lang yung ating mga prices kung ano ito, no? So, siya, bye-bye. Bye for now. See you later. Duty na tayo sa Rosejam Mini Mart. Super tired ang madam kasi nga busy. Kulang sa tulog at maraming inaayos sa labas. Okay, at marami na rin mamimili. Thank you, Lord. Good problem, good problem. Go, go, go. Let's go. Siya, bye-bye.